May tinatayang 65 submarino, isa ang Russia sa pinakamalalaking banta sa ilalim ng dagat sa mundo at alam nila ito. Ginagamit ng bansa ang kanilang mga submarino para takutin ang mga kalaban. Alam nilang alam din ng mga kalaban na maaaring may submarino at baka isa pa na kayang maglunsad ng nuclear missiles na nagtatago lang malapit. Tungkol ito sa pagpapakita ng kapangyarihan. Pero paano kung kulang pala ito kapag natuklasan? Ngayon lang nadiskubre ng Russia. Muling napahiya si Vladimir Putin nang masira ang Russian submarino sa harap ng NATO. Mas masama para sa leader ng Russia, ipinapakita ng pagkasira na unti-unting nagkakagulo ang hukbong dagat ng bansa niya. Noong Setyembre 28, iniulat ng Economic Times na nasira sa Mediterranean ang isang Kilo-class diesel-electric submarino ng Russia. Ang Novorossisk ng Black Sea Fleet ng Russia ay ipinadala sa Mediterranean Sea para sa mga tungkuling labanan. Bagamat hindi malinaw kung ano talaga ang mga tungkuling iyon, hindi na iyon mahalaga. Ang submarino ng Russia ay naging inutil na. Isang malubhang teknikal na problema ang nagpatigil sa operasyon ng submarino, dahilan ng masamang sitwasyon. Ang problemang teknikal ay may kaugnayan sa posibleng malaking tagas ng gasolina. Ibig sabihin, maaaring may oras na lang bago tuluyang masira ang submarino ng Russia. Kung hindi ito maaayos, maaaring sumabog at lumubog ang 242 talampakang submarino na ikamamatay ng 52 tauhan. Hindi talaga magaganap ang pagkumpuni. Ayon sa The Economic Times, lumutang ang submarino sa Strait of Gibraltar at walang sakay na kayang ayusin ang problema. Maaaring kulang ang mga kwalipikadong espesyalista sa barko para lutasin ang ganitong problema. Pero kahit pa may ganoong espesyalista sa Novorossisk, wala rin namang magagawa. Wala sa submarino ang mga piyesang kailangan para ayusin ang problema. Ibig sabihin, minamadali ng Russia ang pagpapadala ng tao para iligtas ang sira nilang submarino bago sumabog. Mas maraming detalye tungkol sa sira ay mula sa Russian Telegram channel na VCHK Objedinyennoye Gosudarstvennoye Politicheskoye Upravlenie. Ayon sa ulat ng TVP World, isang Russian Telegram channel umano ang nakakuha ng impormasyon mula sa hindi pinangalanang source tungkol sa hirap ng kalagayan ng submarino ng Russia ngayon. Dahil sa sira sa fuel system, tumagas ang gasolina sa loob ng barko. Ayon sa ulat ng channel, walang ekstrang pyesa o kwalipikadong espesyalista sa submarino, kaya hindi maayos ng crew ang mga sira. Malamang ibig sabihin nito ay tumatagas ang gasolina sa lahat ng kargamento sa submarino. Magandang balita para sa Russian crew. Malamang diesel ang tumatagas, hindi gasolina. Madaling magliyab ang gasolina na ito, pero may flashpoint na 140 degrees Fahrenheit na sapat na kataas. Malamang hindi magdudulot ng pagliyab.
Ang kondisyon sa loob ng submarino. Nananatili pa rin ang panganib kung ang tumatagas na gasolina ay ma-expose sa spark o apoy. Mas mabagal magliyab kaysa gasolina o kerosene. Ayon sa HI Excavations, nasusunog pa rin ang diesel. At kapag nangyari ito, mas mahirap patayin ang apoy kumpara sa dalawang iba pang nabanggit na gasolina. Iyan ay sa mga kondisyon kung saan kayang abutin ng mga bumbero ang apoy. Kapag nagliyab ang diesel sa loob ng submarino, hindi ito mapapatay hanggat hindi binabaha ng tubig dahil sa paglubog ng submarino ng Russia. Hindi rin natin maaaring balewalain ang panganib na dulot ng napakaraming diesel na bumabaha sa isang saradong espasyo. Tinatakan na ng crew ng Russian submarine ang cargo compartment ng Novorossisk para maiwasan ang tagas. Kung papasok ka, malalanghap mo ang usok na pwedeng magdulot ng hilo, sakit ng ulo, at antok. Sabi ng United Kingdom Health Security Agency, mas nagiging delikado kapag matagal kang nalantad dito. Ang paglanghap ng maraming usok ng diesel ay maaaring magresulta sa koma, pagkawala ng kontrol sa kalamnan, at mga problema sa puso at baga. Dapat magdasal ang mga nasa Novorossisk na makontrol ang tagas ng gasolina sa cargo hold. Kung hindi nila magagawa, maaaring ikamatay nila ang tagas ng gasolina bago pa ito magliyab. Ang pagselyo sa cargo hold ay maaaring hindi solusyon. Ayon sa VCHK Obedinyonoye, Gosudarstvenoye, Politicheskoye, Upravleniye, Telegram Channel at TVP World, nagdulot din ng ibang problema ang malubhang aksidente. Ang naipong gasolina sa cargo hold ay isang delikadong panganib ng pagsabog. Ayon sa source, tanging pagbomba ng laman ng cargo hold sa dagat na lang ang magagawa ng crew. Hindi pinapansin ang mga problemang pangkalikasan na maaaring idulot ng hakbang na ito. Ang pagbomba ng gasolina papunta sa dagat ay malinaw na nangangahulugan na hindi na magagamit ang gasolina para patakbuhin ang submarino. Bukod pa rito, hindi mo rin alam kung ano pa ang maaaring mangyari. Ang anumang aktibidad sa paligid ng gasolina ay maaaring magdulot ng pagliyab nito habang binobomba palabas, na maaaring magdulot ng sakuna para sa mga tauhan ng Novorossisk. Ang insidenteng ito ng submarino ay parang pulburang pwedeng sumabog kahit kailan. Ang pangyayaring ito malapit sa dagat Mediterranean, likod bahay ng ilang bansa ng NATO, ay nagiging ganap na kahihiyan para sa Russia mula sa dating banta ng trahedya. Ang barkong dapat magbantay sa ilalim ng dagat laban sa mga baybaying bansa ng NATO sa Mediterranean ay nanganganib ng tuluyang mawala. Baka may ilan sa inyo na naaalala ang dati na hindi na rin nakakagulat. Hindi ito unang beses nagkaproblema ang submarino ng Russia sa ilalim ng tubig. May nakakabahalang pagkakatulad sa trahedya ng Kursk submarine noong 2000 na dumungis sa unang taon ni Putin bilang presidente ng Russia, kung saan ang may depektong sistema ng propulsyon ng torpedo ay nagdulot ng mga pagsabog na sa huli ay nagpabagsak sa Oscar Ikalawa class na submarino. Patay ang 118 sakay nito.
Kapansin-pansin ang insidente, hindi lang dahil ito ang una nitong pagyari. Ayon sa Newsweek, sinadya ni Putin na hadlangan ang international na pagsagip sa mga tripulante ng Kursk. Lubhang nag-alala si Putin na mabunyag ang mga lihim nuklear ng Russia, kaya't halos tinanggihan niya ang tulong ng ibang bansa. Dapat nalutas ng Russia ang problema mag-isa, pero hindi nila nagawa. Iba ang sitwasyon ngayon sa Novorossisk dahil hindi pa sumisindi ang tumatagas na gasolina. Pero kung mangyari iyon, maaaring maulit ang isa sa pinakamalalaking sakuna ng submarino sa makabagong kasaysayan. Malabong tanggapin ni Putin ang tulong ng kanluran kahit ialok, gaya ng pagtanggi niya noong 2000 nang mas maayos pa ang relasyon ng Russia sa kanluran. Habang nagkakagulo ang digmaan sa Ukraine at kaaway ng Russia ang NATO, mapapahiya si Putin kung ang mga tauhan ng Russian Navy ay mailigtas ng mga bansang kaalyado ng NATO. Halos tiyak na tatanggihan ng leader ng Russia ang tulong. Ibig sabihin, maaaring malagay sa panganib ang tripulante ng Novorossisk. Hindi ito ang unang malaking problema ng barkong ito para sa Russia kamakailan. Ayon sa United 24 Media, isang Project 2131 Bayan M missile corvette ng Russia na Vyshny Volochyok ay malubhang nasira sa dagat Azov matapos bumangga sa sibilyang tanker. Noong Agosto 7 ayon sa opisyal na dokumento ng Russia, nasugatan habang ginagawa ang combat task ayon sa United 24. Kalaunan, lumabas ang mga litrato ng nasirang barko na nagpapakita na may nakikitang pinsala sa estruktura ng katawan ng Vyshny Volochyok. Kalaunan, nagsinungaling ang militar ng Russia at iginiit na hindi lang handa pa sa labanan ang barko, na hindi naman totoo, kundi ang pinsala raw ay dulot ng maraming Ukrainian na drone. Siyempre, yan ang sasabihin ng Russia. Aminin man nilang walang kakayahan ang Navy nila at nabangga pa sa tanker. Nakakahiya tulad ng sa Novorossisk. Sobrang sira na ito, kaya pati sistema ng gasolina ay pumalya na. Lalo pang nakakahiya ang buong sitwasyon dahil mukhang napakahalaga ng Novorossisk na submarino para sa Russia. Dalawang diesel generator at isang electric drive ang nagpapatakbo sa Novorossisk. Kaya nitong umabot ng 17 knots sa ilalim ng tubig. Medyo mabagal iyon. At ang saklaw nitong nasa pagitan ng 6,000 at 7,500 nautical miles ay hindi rin naman kahanga-hanga. Banta pa rin ang submarino dahil may 18 torpedo at kayang maglunsad ng misil o maglagay ng mina depende sa paggamit ng Russia. Mahalaga ring tandaan na ang Novorossisk ay hindi luma o relikya ng Soviet era na sana ay mas maiintindihan kahit hindi pa rin mapapatawad kung bakit ito nasa ganoong kalagayan ng pagkasira. Ang Novorossisk ay sinimulang itayo noong Agosto 20, 2010 ayon sa website ng Black Sea Fleet. Pumasok ito sa opisyal na serbisyo mga 4 na taon pagkatapos. Ibig sabihin ang submarine ay may humigit kumulang 11 taon lamang ng serbisyo nang ito ay nagka-aberya. Ginamit ng husto ng Russia ang Novorossisk At ginamit pa ito upang takutin ang mga bansa ng NATO kamakailan lang. Noong Hunyo 2025 lang ipinadala ng Russia ang submarine sa English Channel. Iniulat ng United 24 ang insidente at sinabing mukhang sinadya ng submarine lumitaw sa tubig. Marahil ay nagpapadala ito ng mensahe sa parehong Pransya at United Kingdom na kayang magpadala ng Russia ng mga submarine na malapit sa kanilang teritoryo. Nagpadala ang United Kingdom ng barko, kabilang ang Her Majesty's Ship Mercy at dalawang helicopter para obserbahan ang Novorossisk habang tumatakas sa English Channel. Sa huli, umalis ang submarine kasama ang tugboat Yakov Grabelski nang walang seryosong insidente. Ang paglitaw sa Novorossisk ay kakaiba noon at tila senyales ng Russia sa NATO. Walang sino man ang makakaakalang ang parehong submarine na ito, na ngayon ay nasa tubig ng Mediterranean, ay halos hindi na magamit dahil sa isang teknikal na depekto makalipas ang ilang buwan. Ikinukwento namin ito para ipakita na ang Novorossisk ay hindi submarine na may alam na technical na problema ang Russia. Ito ay aktibong ginagamit at ipinapadala upang magbanta sa NATO. Kaya ito ay nasa tubig ng Mediterranean. Baka inisip ng Russia na ayos lang ang submarine. O alam nilang may problema pero pinatuloy pa rin ito sa dagat. Hindi na mahalaga ang dahilan. Halos tapos na ang Novorossisk at kung hindi gagalaw agad ang Russia, lulubog ang submarine sa NATO nang hindi na kailangang kumilos ang NATO. Nakakahiya na talaga ang insidenteng ito para kay Putin. Walang dapat makaalam kung saan nag-ooperate ang Novorossisk, pero maaring may ideya ang NATO. Ang submarino ay ipinadala sa Mediterranean para magbigay ng di nakikitang banta na maaring umatake kahit kailan. Malaking problema kay Putin kapag di na epektibo ang banta. Pero mas masama pa kaysa sa tila pagkalubog ng Novorossisk ay kung ano ang ibinubunyag ng buong insidenteng ito tungkol sa hukbong dagat ng Rusya. Malaking problema ito dahil kulang sa pyesa, kaya hindi matuloy ang tamang pagmamantini. Nagpapadala ang Rusya ng mga barkong dapat sana'y kinukumpuni sa iba't ibang panig ng mundo. Noong Hunyo 2024, muling napahiya ang Rusya dahil sa panibagong insidente ng kanilang submarino. Ipinakita nito ang malaking epekto ng mga parusa at pagkabigong mapanatili ng hukbong dagat ng Rusya ang kanilang barko. Noong buwang iyon, iniulat ng National Interest na dumaong sa Havana ang Russian nuclear submarine na Yasin M-class Kazan. Ipinapakita nito na mas malala na ang kalagayan. Ibinahagi ni Marin Marcus, isang managing consultant ng Capgemini Information Technology Firm, ang mga larawan ng submarine sa LinkedIn kung saan sinabi niyang halos nagkakabiyak-biyak na ang submarine habang bumibisita ito sa Cuba. Nalalaglag ang soundproofing panel nito Kaya malamang maingay ang stealth submarine at madaling madetect sa sonar. Sinabi ni Marcus sa isang pagsusuri ng mga larawan bago niya ipahiwatig na mas mabuting makabalik agad ang submarine sa Russia bago pa ito tuluyang gumuho. Tulad ng Kursk na napag-usapan natin kanina, may punto si Marcus. Kung may mga bahagi ng nalalaglag sa labas ng Kazan, ano pa kaya ang itsura ng loob nito? Sinisikap ng mga diver ayusin ang problema. At sabi ni Marcus, ang pagkawala ng tile ay problema rin sa mga Western submarine. May limitasyon din ang tibay ng pandikit, lalo na sa sasakyang laging naiipit at lumuluwag dahil sa pabago-bagong presyon sa ilalim ng dagat. Gayunpaman, ang Kazan na naitalaga noong 2001 at 6 na taon nang nasa dagat ayon sa National Interest ay maaaring senyales ng mas malalim na problema. Malaki rin ang naging promotion ng Russia sa paglalakbay ng Kazan patungong Cuba, ayon sa National Interest, kaugnay ng kalidad ng kanilang submarino. Ang pagkawala ng mga panel ay hindi makakaapekto sa kakayahang operasyonal. Ngunit ayon sa ibang mga eksperto, ito ay karagdagang patunay lamang na hindi gaanong maayos ang pagpapanatili ng Russian Navy sa kanilang mga submarino. Naitalaga lang ang Kazan noong Mayo 2001 at malaki ang pinromote ng Kremlin ang biyahe nito sa Cuba. Ito ang submarino na inaasahang magpapakita ng pinakamagaling mula sa Russia. Maaaring huli ang pagkakalaglag ng mga panel, pero nagpapakita rin na malayo pa ang pinakamagaling ng Russia sa nararapat nitong kalagyan. Ngayon, ang mga problemang pang-maintenance na ipinahiwatig ng mga larawan ng Kazan noong 2024 ay maaring bumalik at makaapekto sa Novorossisk sa Agosto 2025. Ayon sa Business Insider, hindi lang sa submarino may problema ang hukbong dagat ng Russia. Iniulat ng outlet na nagsisimula ng kapusin ang buong hukbong dagat ng bansa. Ang Black Sea Fleet na pinadapa ng Ukraine ay bahagi ng problemang ito. Tandaan, kabilang ang Novorossisk sa fleet na iyon. Kung mawala ito, posible iyon. Lalo lang nitong palalalain ang problema ng fleet na iyon, kung saan isang katlo ng barko nila ay nasira o nawasak na ng Ukraine simula nang ilunsad ni Putin ang pananakop. Gayunpaman, ang simbolikong pagkawala ng isa na namang barko ng Black Sea Fleet ay hindi kasing halaga ng pagkawala ng Russia ng isang mahalagang daungan sa Mediterranean. Maaring ito ang tumulong sa bumagsak na Novorossisk. Ipinunto ng Business Insider na ang pagbagsak ng rehimen ni Assad sa Syria noong 2024 ay nagtanggal sa Russia ng isang daungan na sana'y magagamit nila para magpadala ng tulong. Nagbigay ang Russia ng militar na suporta kay Assad at kapalit nito, nagkaroon sila ng malaking presensya sa Tartus Naval Facility ng Syria sa Mediterranean.
Ayon sa Business Insider. Gayunpaman, ang pagbabago sa Damasco ay nagbanta sa kinabukasan ng mga operasyon ng Moscow sa estratehikong daungan. Nakausap ng outlet si Royal Netherlands Navy Frigate His, Her, Netherlands Majesty's Ship Destroyer Escort Reuters, Commodore Arjun Varnar, na binigyang diin kung paano ang pagkawala ng Black Sea Fleet kasabay ng issue ng Russia sa Syria ay nagdulot ng malalaking problema. Sa Mediterranean, ang pagkawala ng daungan ay katumbas ng pagkawala ng suporta sa lohistika. Dahil dito, nanganganib ang kakayahan nila mula Hilagang Fleet ayon kay Varna, pero hindi pa ito direktang naaapektuhan ngayon. Pero ang Novorossisk ay nasa tubig na mas madaling marating gamit ang daungan sa Syria, na hindi na hawak ng Russia. Kung magagamit ng Russia ang daungan, pwede itong magpadala ng rescue ships sa Mediterranean at Tyrrhenian Sea papuntang Strait of Gibraltar. Hindi na nila magawa iyon ngayon dahil kailangang umikot ng mga barkong pang-rescue ng Russia sa buong Europa bago makarating sa Novorossisk. Kahit ipagpalagay na madaling mararating ng Russia ang kanilang sira na submarino, maaaring wala silang mga pyesa na kailangan para maisagawa ang pagkukumpuni. Kung iisipin, aakalain mong ang anumang submarinong ipinadala sa mga karagatan ng mundo ay may mga pyesa para sa pagkukumpuni, isang bagay na kasing halaga ng fuel system, pati na rin ang isang eksperto sa loob ng barko na marunong gumamit ng mga piyesang iyon. Ang Novorossisk ay wala sa dalawang ito, na nagpapakitang pinapahirap ng sanksyon ng kanluran at mahinang pagsasanay ng Russia sa tauhan nito ang sitwasyon ng Russia. Higit pa sa gustong malaman ng mundo ni Putin, maaaring ibinunyag lang ng Novorossisk ang isang lihim na mas gugustuhin sanang itago ni Putin. Marami ng duda sa kakayahan ng hukbong dagat ng Russia bago pa napilitang lumutang ang Novorossisk dahil sa problema sa gasolina. Noong Agosto 2024, tinukoy ng National Interest ang hukbong dagat ng Russia bilang isang paper tiger, isang puwersang matagal ng labis na tinataya, kahit bago pa isiwalat ng Ukraine ang kahinaan nito sa pagsira ng malaking bahagi ng Black Sea Fleet. Noong 2019 binanggit ng parehong outlet na hindi kayang palitan ng Russia ang mga lumang submarino nito ng sapat na bilis. Ayon sa outlet, apektado ng problemang ito ang mga nuclear submarine ng Russia. Pero nahihirapan din ang Kilo class na kinabibilangan ng Novorossisk. Hindi rin maganda ang lagay ng diesel-electric fleet dahil karamihan sa 17 Kilo class hunter-killers ng Russia ay mula pa 1990-S ayon sa National Interest.
Tandaan na ang mga problemang ito sa paggawa ng mas maraming submarino na maaaring dulot ng kakulangan sa teknikal na kaalaman, kakulangan ng pyesa o pareho, ay halata na mahigit 6 na taon na ang nakalipas. Idagdag pa ang pagkalugi dahil sa digmaan sa Ukraine at mga parusa ng kanluran. Di na nakapagtataka na may submarino ang Rusya na may sirang fuel system at nawawalang panel na ginagamit pa rin. Ipagpalagay nating bumigay ang Novorossisk dahil sa depekto at naging metal na bangkay sa ilalim ng dagat sa likod ng hukbong dagat ng NATO. Ano ang magiging ibig sabihin nito para sa Rusya at sa mga pagsisikap nitong magpakita ng lakas laban sa NATO? Sa mga susunod na panahon, mawawala muna ang submarino ng Rusya sa Mediterranean. Noong Enero lang iniulat ng Naval News na ang pagkawala ng Syrian port ng Tartus ay nangangahulugan na wala ng submarino ang Rusya sa Mediterranean. Ayon sa ulat, umalis ang huling submarino nila sa rehiyon noong Enero 2 marahil dahil di na nila ginagamit ang Syrian port bilang base. Baka ito ang dahilan kung bakit sa Strait of Gibraltar dumadaan ang Novorossisk, hindi sa Black Sea gaya ng inaasahan. Posibleng nagpapadala ng submarino ang Russia sa likod ng NATO. Mas nakakabahala, posibleng ilang buwan nag-ooperate sa Mediterranean Sea ang Novorossisk at pauwi na sa daungan. Matagal nang nariyan ang banta ng submarino. Iyan ang punto, kailangan pa rin ng Russia ng presensya ng submarino sa Mediterranean kahit wala na ang Tartus. Gaya ng paliwanag namin kanina. Ngayon, alam na nito ang halaga ng pantalang iyon sa layunin nitong takutin ang mga bansang kasapi ng NATO sa Mediterranean. Ang tanong na lang ay, ano ang susunod? Mahirap tukuyin. Maaaring subukan ng Rusya na magpadala ng barko sa Strait of Gibraltar, pero kailangan pa rin ng permiso mula Espanya o Morocco para makadaan. Ang una ay miyembro ng NATO at ang huli, ang unang bansang Aprikano na nagpadala ng tulong militar sa Ukraine noong Disyembre 2022. Mas neutral na ngayon ang Morocco, kaya kailangang maglayag ang Rusya sa di kaalyadong karagatan para maisalba ang kanilang submarino. Baka hindi na lang nila pansinin. Dati, hinayaan ni Putin mamatay ang crew ng submarino Kursk sa halip na pahintulutan ang tulong mula sa iba. Maaaring muli nating makita ang trahedyang iyon. Mahirap para sa Russia makakuha ng suporta mula sa NATO countries dahil sa mga ginawa nitong kalokohan noong Setyembre. Nagsawa na ang Poland matapos sunod-sunod pumasok ang mga drone at fighter jet sa teritoryo ng NATO. Nagbanta ang Warsaw na babarilin ang Russian jets, kaya nagbanta rin ang Kremlin ng digmaan. Alamin pa ang iba pang detalye sa aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang mga video tungkol sa mga pinakabagong kahihiyan ni Putin sa international na eksena. At gaya ng dati, maraming salamat sa panonood.